Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na video na ito. Ako'y umaasa na kayo ay nasa mabuting kalagayan. At kung hindi man, nandito tayo ngayon upang magdasal at magbigay ng pag-asa. Ang ating paksa sa araw na ito ay napakamahalaga at puno ng kapangyarihan. Panalangin na nakapagpapagaling ng anumang sakit o panalangin na nagpapagaling sa anumang sakit. Sa ating paglalakbay sa buhay, hindi maiiwasan na tayo'y makakaranas ng mga pagsubok, lalo na pagdating sa ating kalusugan. Sa mga pagkakataong ito, madalas ay nauubos ang ating lakas at pag-asa. Ngunit, bilang mga Kristiyano, alam nating mayroong isang napakalakas na sandata na maaari nating gamitin, ang panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang isang paraan upang makipag-usap sa Diyos, kundi isa ring daan upang maranasan ang kanyang mga himala sa ating mga buhay. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin ng panalangin na nagpapagaling? Ang panalangin ay isang malalim na pakikipag-ugnayan sa ating Amang nasa langit. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging bukas ang ating puso sa mga biyayang nais ipagkaloob sa atin ng Diyos. Sa mga talata ng Biblia, makita natin ang maraming halimbawa ng mga tao na nagdasal at nakatagpo ng paggaling at kapayapaan. Isa sa mga pinakamaimpluwensyang talata ay matatagpuan sa Santiago 5:15 kung saan sinasabi, "At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit, at ang Panginoon ay magbabangon sa kanya, at kung siya'y nagkasala, ay patatawarin siya." Ngayon sa ating video, tayo magtatampok ng iba't ibang uri ng panalangin na maaari nating gamitin upang humiling ng paggaling, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga mahal sa buhay. Alam kong marami sa inyo ang may mga kaibigan o pamilya na nangangailangan ng ating mga panalangin. Kaya naman, nais kong hikayatin kayo na samahan kami sa ating panalangin sa mga susunod na minuto. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong anyayahan kayong mag-subscribe sa aming channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, makakatanggap kayo ng mga updates sa aming mga susunod na video na puno ng inspirasyon at pananampalataya. Huwag kalimutang i-click ang bell icon upang maging unang makaalam sa mga bagong content na aming ilalabas. At kung mayroon kayong mga karanasan o testimonya tungkol sa kapangyarihan ng panalangin sa inyong buhay, mangyaring ibahagi ito sa comment section. Ang inyong mga kwento ay makakatulong sa iba at magbibigay ng inspirasyon sa ating lahat. Ngayon, habang tayo nag-uusap tungkol sa kapangyarihan ng panalangin, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating pananampalataya ay may malaking bahagi sa ating paghingi ng tulong sa Diyos. Sa Mateo 21:22 sinasabi, "At ang lahat ng bagay na inyong hihingin sa panalangin, kung kayo'y mananampalataya, ay matatanggap ninyo."
Ang ating pananampalataya ang susi upang buksan ang pintuan ng mga himala. Sa bawat salin ng ating mga saloobin, sa bawat hikbi ng ating pihi, sa panahon ng ating mga pagsubok, lalo na kung tayo ay may mga sugat sa ating puso, dulot ng mga sakit, pagkasawi o mga pagkakamali, ang panalangin ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng kaginhawaan. Minsan ang ating mga sugat ay hindi nakikita ng iba. Ang sakit na dala ng kalungkutan, pagkabigo o kawalan ng pag-asa ay maaring maging mas mabigat kaysa sa mga pisikal na sakit. Sa ating pagdarasal, nagiging bukas tayo sa mga posibilidad ng pagpapagaling. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang aktibong pakikipag-ugnayan sa Diyos na nagdadala sa atin sa Kanyang presensya. Kapag tayo ay nananalangin, nagiging mas madali para sa atin na ilabas ang ating mga hinanakit at takot na nagiging unang hakbang patungo sa pagpapagaling. Mahalaga rin isaalang-alang ang mensahe ng Salmo 30:12, kung saan sinasabi, "O Panginoon aking Diyos, ako'y tumawag sa iyo at ikaw ay nagpagaling sa akin." Dito, makikita ang direktang koneksyon sa pagitan ng pagtawag sa Diyos at ng kanyang kakayahang magpagaling. Ang pagtawag sa Kanya sa panalangin ay hindi lamang isang simpleng pagsasabi ng mga salita. Ito ay isang pagkilala sa ating pangangailangan sa Kanya. Sa ating mga panalangin, dapat tayong maging tapat at bukas sa ating mga nararamdaman. Ang Diyos ay nakikinig at ang kanyang pagdinig sa ating mga panalangin ay nagdudulot ng pag-asa at kapayapaan. Ang pagkakaroon ng pananampalataya sa kanyang kapangyarihan ay mahalaga. Sa bawat panalangin na ating itinataguyod, ang ating pananampalataya ang nagiging susi upang tayo ay makatagpo ng tunay na pagpapagaling. Minsan, maaring hindi natin agad maramdaman ang resulta ng ating panalangin. Ngunit dapat tayong maging matatag at patuloy na manampalataya na ang Diyos ay kumikilos sa likod ng mga eksena. Ang kanyang mga plano para sa atin ay mas mataas kaysa sa ating mga inaasahan. Sa ating mga pagsubok, ang pagtawag sa Kanya ay nagiging isang paraan ng pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sa Santiago 5:15 sinasabi, "At ang panalangin ng pananampalataya ang magliligtas sa may sakit, at ang Panginoon ang magbabangon sa kanya, at kung siya'y nagkasala ay patatawarin siya." Ang talatang ito ay nag-ugnay sa panalangin, kalusugan at kapatawaran. Ipinapakita nito na ang ating espiritual na kalagayan ay may malaking impluwensya sa ating pisikal na kalusugan. Sa pamamagitan ng panalangin ng pananampalataya, hindi lamang tayo humihingi ng pisikal na pagpapagaling, kundi pati na rin ng espiritual na pagbawi. Ang pagkilala sa ating mga pagkakamali at ang paghingi ng tawad ay nagsisilbing hakbang patungo sa kabuuang pagpapagaling. Sa ganitong paraan, ang panalangin ay nagiging isang makapangyarihang instrumento. Hindi lamang tayo nananalangin para sa ating sarili kundi pati na rin para sa iba.
Ang panalangin para sa ibang tao ay nagpapakita ng ating malasakit at pag-ibig, at ito rin ay nagdadala ng pagbabagong espiritual sa ating mga komunidad. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin, tayo ay nagig. Ang pagkilala sa kanyang kapangyarihan ay isang hakbang patungo sa tunay na pagpapagaling, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa ating espiritual at emosyonal na kalagayan. Kapag tayo'y nagdurusa, maaring sa sakit, pagkabagabag, o kahit sa mga sugat ng ating puso, madalas tayong nawawalan ng pag-asa. Subalit, sa kabila ng ating mga pagsubok, ang Salmo 30 verse 2 ay nagbibigay ng liwanag at katiyakan na ang Diyos ay handang makinig sa atin. Sa ating panalangin, tayo ay lumalapit sa Kanya, naglalabas ng ating mga alalahanin at hinanakit. Ang simpleng hakbang ng pagtawag sa Kanya ay nagsisilbing tulay upang tayo ay makatagpo ng Kanyang paggaling. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual o tradisyon, ito ay isang personal na relasyon sa ating Manlilikha. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin, ipinapahayag natin ang ating tiwala at pananampalataya sa Kanya. Ang pananampalataya ay isang mahalagang elemento sa pagpapagaling na ipinapakita sa talatang ito. Hindi sapat na tayo ay manalangin, kailangan din nating maniwala na ang Diyos ay may kakayahang magpagaling. Ang ating pananampalataya ay nagiging daan upang maranasan natin ang Kanyang mga biyaya. Minsan, ang ating mga sakit ay nagiging simbolo ng mas malalim na mga sugat, mga sugat na hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso at kaluluwa. Sa ating mga panalangin, maaari tayong humingi ng kagalingan hindi lamang para sa ating katawan, kundi pati na rin para sa ating mga emosyonal at espiritual na sugat. Ang Diyos ay nasa tabi natin, handang magpagaling, at ang ating pagtawag sa Kanya ay nag-aanyaya sa Kanya na kumilos sa ating buhay. Ang Salmo 30 verse 2 ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pagpagaling ay nagmumula sa pagkilala sa ating mga kahinaan at paglapit sa Diyos na may pusong mapagpakumbaba. Sa oras ng sakit, madalas tayong natutukso na isarado ang ating mga puso at isip. Ngunit ang panalangin ay nagsisilbing paanyaya upang buksan ang ating sarili sa Kanyang mga pagpapala. Sa pamamagitan ng ating pagtawag sa Kanya, tayo ay nagiging katanggap-tanggap sa Kanyang mga biyaya at pag-ibig. Sa mga oras ng pagsubok, mahalaga rin ang pagkakaroon ng mga tao sa ating paligid na handang manalangin at makisama sa atin. Ang pagkakaisa sa panalangin ay nagdadala ng higit na lakas at kapangyarihan. Sa Santiago 5:15, binibigyang diin ang kahalagahan ng panalangin ng pananampalataya na nagliligtas sa may sakit. Dito, makikita natin na ang ating mga panalangin ay hindi nag-iisa. Tayo ay bahagi ng isang mas malaking komunidad na nagdadala ng liwanag sa isa't isa sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Ang panalangin ay hindi palaging nagreresulta sa agarang pagpapagaling na ating inaasahan. Minsan, ang proseso ng pagpapagaling ay nagiging mas mahaba at mas mahirap. Subalit, sa bawat hakbang na ating paglalakbay, ang Diyos ay kasama natin. Ang kanyang mga pangako ay nanatili, at ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng lakas sa ating puso.
Sa bawat panalangin, tayo ay lumalapit sa Kanya. Sa mga panahon ng sakit, ito ang panalangin na nagdadalang lunas, hindi lamang sa ating mga pisikal na karamdaman, kundi pati na rin sa ating espiritual na kalagayan. Madalas nating naririnig ang mga kwento ng mga taong gumaling mula sa malubhang sakit sa pamamagitan ng panalangin. Ang mga kwentong ito ay nagdadala ng inspirasyon at pag-asa sa ating mga puso. Ngunit, maaari rin tayong magtanong, ano ang tunay na kahulugan ng panalangin na nagdadala ng pagpagaling? Ang kasagutan ay matatagpuan sa ating pananampalataya. Ang panalangin ay isang paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa bawat pagtawag natin sa Kanya, ipinapakita natin ang ating tiwala sa Kanyang kapangyarihan at pagmamahal. Sa Santiago 5:15, itinuturo ng panalangin ng pananampalataya ang magliligtas sa may sakit. Dito, ang salitang magliligtas ay may malawak na kahulugan. Hindi lamang ito tumutukoy sa pisikal na pagpapagaling, kundi pati na rin sa espiritual na kaligtasan. Ang mga sakit na dinaranas ng isang tao ay maaring maging sanhi ng pagdududa, takot, at kawalang pag-asa. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Diyos at muling-muling makahanap ng lakas at kapayapaan. Isang mahalagang aspeto ng talatang ito ay ang pagkilala sa ating mga kasalanan. Ipinapakita nito na ang kalusugan at kapatawaran ay magkaugnay. Sa ating mga panalangin, hindi lamang natin dapat hilingin ang pisikal na kagalingan, kundi dapat din tayong magpakumbaba at humingi ng kapatawaran sa ating mga pagkakamali. Ang pagkakaroon ng malinis na puso at isipan ay nagbibigay daan sa atin upang mas maramdaman ang tunay na pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humingi ng tawad, tayo ay nagiging mas bukas sa mga biyayang nais ipagkaloob ng Diyos, kasama na ang kanyang pagpapagaling. Mahalaga rin na alalahanin na ang panalangin ay hindi lamang para sa ating sarili. Ang paghingi ng panalangin para sa iba ay isang makapangyarihang gawain. Sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos, maaari tayong maging tagadala ng liwanag at pag-asa sa mga taong may karamdaman. Sa pamamagitan ng ating panalangin, nawa'y maipakita natin sa kanila ang pagmamahal ng Diyos at ang kanyang kakayahang magpagaling. Ang komunidad ng pananampalataya ay maaring maging isang pangunahing suporta sa mga nangangailangan sa oras ng pagsubok. Ipinapakita ng Santiago 5:15 na ang panalangin ay may kapangyarihan. Sa mga suliranin at sakit, tayo ay hindi nag-iisa, kasama natin ang isang Diyos na handang makinig at tumulong. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa ating mga puso. Kaya't sa bawat pagkakataon na tayo ay dumaranas ng sakit o hirap, huwag tayong mag-atubiling lumapit sa Kanya sa panalangin. Sa ating pagtawag sa Kanya, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang pag-ibig at kapangyarihan.
Sa mga susunod na talakayan, magkakaroon tayo ng pagkakataon na magdasal at humingi ng pagpapagaling, hindi lamang para sa atin. Linisin mo kami, O Diyos, mula sa lahat ng mga kasalanan at bigyang diin ang aming pangangailangan sa iyong biyaya. Sa mga oras ng takot at pangamba, bigyan mo kami ng lakas na manampalataya sa iyong mga pangako at sa mga salita ng iyong banal na kasulatan. Kaming mga nagdurusa, dumudulog sa iyo, O Panginoon, sa mga pagkakataong ang aming katawan ay tinatangkang pasukin ng sakit. Naway madama namin ang iyong presensya sa mga sandaling ito. Sa bawat sakit, sa bawat hapdi, ipinapaabot namin sa iyo ang aming mga pangarap na muling makabawi, muling makalakad, muling makaramdam ng kalakasan. Sinasalamin ng aming mga puso ang mga salitang iyong binitiwan na may kapangyarihan sa bawat sakit. Sa pangalan ni Jesus, kami ay humihiling ng kagalingan, hindi lamang sa aming mga katawan, kundi maging sa aming mga isipan at kaluluwa. Aming minamahal tagapagligtas, sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at nawawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin na lagi mo kaming kasama. Ipinagkaloob mo sa amin ang mga alituntunin at mga turo na nagbibigay daan upang kami ay makahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Sa mga panahon ng pangungulila, pagkabigo at sakit, hayaan mo kaming makaramdam na kami ay hindi nag-iisa. Ipadama mo ang iyong pagmamahal sa amin na nagbigay ng lakas sa aming mga buto at pag-asa sa aming mga puso. Panginoon, sa mga pagkakataong ang mga doktor at mga medical na propesyonal ay nag-aalaga sa amin, bigyan mo sila ng karunungan at kakayahang makita ang mga sanhi ng aming mga karamdaman. Naway magtagumpay ang kanilang mga kamay sa bawat operasyon at paggamot. Ipinagdarasal namin ang lahat ng mga taong naglilingkod sa larangan ng medisina, na sana'y maging daluyan sila ng iyong mga himala. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at bigyan mo sila ng lakas sa kanilang mga tungkulin. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng kapayapaan sa ating mga isip. Sa mga sandaling ang mga pangarap namin ay tila nagiging malabo, ipakita mo sa amin ang mga paraan upang muling bumangon at lumaban. Sa bawat luha na aming naibuhos, naway maging simbolo ito ng aming pag-asa at pagnanais na muling makabangon mula sa anumang pagsubok. Tumulong ka sa amin na huwag mawalan ng tiwala sa iyong mga pangako at sa mga salitang itinaga sa aming mga puso. O Diyos, sa aming paglalakbay tungo sa kagalingan, naway mapanatili mo ang aming mga isip na nakatuon sa iyong kabutihan. Sa bawat hakbang, tulungan mo kaming makita ang mga biyayang dumarating kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, bigyan mo kami ng mga kasama na magdadala ng liwanag at pag-asa sa aming mga buhay. Patuloy mo sanang ipagkaloob ang iyong mga himala at pagpapala, hindi lamang sa amin kundi sa lahat ng mga nagdurusa sa paligid namin. Naway ang aming mga buhay ay maging patotoo ng iyong pagmamahal at kapangyarihan.
Sa bawat araw, ituro mo sa amin ang mga aral na makakatulong sa aming paglago. Sa bawat pagkakataon, tulungan mo kaming maging, naway patuloy na magbigay sa amin ng lakas sa pagtahak sa landas ng kagalingan. At sa bawat pagkakataon na kami ay nagdarasal, naway maging katugunan ito sa aming mga puso at kaluluwa. O Diyos na makapangyarihan, sa aming paglalakbay na ito, kami ay humihingi ng iyong patuloy na gabay at liwanag. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng direksyon, naway ipakita mo sa amin ang tamang landas. Sa mga sandaling kami ay naguguluhan at ang mga alalahanin ay tila bumabalot sa amin, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa iyong mga salita. Ipinapangako namin kami ay magiging mga tagapagsalita ng iyong kabutihan, na sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay magiging patunay ng iyong pagmamahal at biyaya. Panginoon, sa mundong puno ng mga pagsubok at suliranin, kami ay nananalangin para sa mga taong nahaharap sa mga labanan na hindi nila kayang solusyonan. Ipinagdarasal namin ang mga pamilya na nagdadalamhati, ang mga taong nag-iisa, at ang mga nagugutom at walang masilungan. Naway ang aming mga kamay ay maging daluyan ng tulong at pagkakawanggawa. Ipinagdarasal namin ang mga lider at mga tao sa mga pamahalaan na sana'y kanilang makita ang tunay na pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Ibigay mo sa kanila ang karunungan at malasakit na kanilang kailangan upang makagawa ng mga desisyon na makikinabang sa nakararami. Sa bawat bata na lumalaki sa isang mundo ng kawalang katiyakan, naway ipagkaloob mo ang iyong proteksyon. Gawing matatag ang kanilang mga puso at isipan sa mga pagsubok na kanilang haharapin. Ipadama mo sa kanila ang iyong pagmamahal sa bawat hakbang na kanilang tatahakin. Naway makatagpo sila ng mga taong handang umalalay at magbigay ng inspirasyon sa kanilang mga pangarap. Sa bawat kabataan, ipanumbalik mo ang kanilang pag-asa at pananampalataya sa kanilang sariling kakayahan at sa kinabukasan. Panginoon, sa mga oras na kami ay naguguluhan at ang aming pananampalataya ay tila humihina, tulungan mo kaming muling bumangon. Ipadama mo ang iyong pagmamahal sa mga sandaling kami ay nag-iisa. Bigyan mo kami ng mga kapwa mananampalataya na magsisilbing mga kasama sa aming paglalakbay. Hayaan mo kaming lumago sa aming pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabahagi ng aming mga karanasan at mga aral na natutunan mula sa iyong mga salita. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay, ipaalam mo sa amin na ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Ipinapaabot namin ang aming mga pangarap at mga hiling sa iyo, na sana'y magpatuloy ang iyong mga himala sa aming mga buhay. Aming minamahal na Diyos, sa bawat pagkakataon na kami ay nagdarasal, naway ang mga salitang ito ay maging kagalakan at liwanag sa aming mga puso.
Ipinapangako namin hindi kami mawawalan ng pag-asa at pananampalataya. Sa mga pagkakataong kami ay natatakot at naguguluhan, tulungan mo kaming tumingin sa iyong mga pangako na nagbigay sa amin ng lakas at inspirasyon. Nawa'y ang aming mga saloobin at damdamin ay maging nakatuon sa mga bagay na nagbibigay buhay at Ang ating pagninilay-nilay hinggil sa Oração que Cura Qualquer Doença ay isang mahalagang paalala na ang ating pananampalataya at panalangin ay may kapangyarihang magdala ng kagalingan, hindi lamang sa ating mga katawan, kundi pati na rin sa ating mga kaluluwa. Sa bawat salita na ating pinagnilayan, nawa'y nadama niyo ang presensya ng Diyos na nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Sa mundong puno ng mga pagsubok at sakit, mahalaga ang pagkakaroon ng matibay na ugnayan sa ating Manlilikha. Ipinapaalala sa atin ng Biblia na ang ating mga panalangin ay hindi nasasayang. Sila ay umaabot sa trono ng Diyos. Sa bawat pagkakataon na tayo'y lumalapit sa Kanya, nag-aalay ng ating mga pasakit at pangangailangan, tayo'y binibigyan niya ng kapayapaan at lakas na kinakailangan natin upang harapin ang mga hamon ng buhay. Nais kong hikayatin kayong huwag mawalan ng pag-asa, kahit gaano pa man kalalim ang inyong mga sugat o gaano man katagal ang inyong mga pinagdaraanan. Ang Diyos ay nariyan, handang makinig at umaksyon sa ating mga panalangin. Sa bawat pag-iyak, sa bawat hikbi, sa bawat tahimik na pagninilay, ang ating mga puso ay nahugasan ng Kanyang pagmamahal. Tayo ay hindi nag-iisa sa ating paglalakbay, kasama natin Siya sa bawat hakbang. Ngunit, mahalaga ring maunawaan natin na ang mga sagot sa ating mga panalangin ay hindi palaging naayon sa ating kagustuhan. Minsan, ang pagkagaling na ating hinahanap ay maaring dumating sa ibang anyo. Ang mga pagsubok ay maaring maging pagkakataon upang tayo'y lumago sa ating pananampalataya. Kaya't sa bawat pagkakataon na tayo'y nagdarasal, isama natin sa ating mga kaisipan at puso ang pagtanggap sa Kanyang kalooban, anuman ito. Huwag nating kalimutan na sa ating paglalakbay, tayo'y tinawag na maging mga tagapaghatid ng liwanag at pag-asa sa iba. Sa mga oras na tayo ay nakakaranas ng sakit o hinanakit, maaari tayong maging inspirasyon sa iba na nagdaranas din ng kaparehong pagsubok. Ang ating mga kwento ng tagumpay at pag-asa ay maaring magbigay ng lakas sa kanilang mga puso. Sa pagtatapos ng ating devotional na ito, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Huwag nating kalimutan na tayo ay mga anak ng Diyos at sa Kanya wala tayong dapat ipag-alala. Tayo ay patuloy na manalangin, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating kapwa. Ang ating mga panalangin ay maaring maging daan upang ang iba ay makatagpo ng kagalingan at pag-asa. Kung nagustuhan mo ang mensahe natin ngayon, mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi ang iyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Ang iyong mga kwento at karanasan ay mahalaga sa amin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel upang patuloy kayong makakuha ng mga mensahe na nagdadala ng inspirasyon at lakas sa inyong mga puso.
Samahan niyo kami sa ating patuloy na paglalakbay sa pananampalataya at sama-sama tayong lumago sa ating ugnayan sa Diyos. Magbigay tayo ng liwanag at pag-asa sa isa't isa. Hanggang sa muli.